Nag-crave nga si misis ng pinalatang bagis, kaya heto kami magluluto na. Okay saba, masikog sa met tan isuna. At heto nga rin pala ang request ng isa nating follower, kaya for the go. Gusto ko nga rin palang magpapawis, kaya ako'y nagbalsi-balsig. Madali lang naman talaga ang magbalsig. Panunutin mo lang yung rupa ng kagkagura mo, tapos ibuhos mo lahat dito ng galit mo. <laughs> Nagtimpla nga rin pala kami ng juice colored para mas refreshing po. Nagsarapin mangan tayo manen. Bagong araw, bagong video na naman, Manong nyo Sikyo muling nagbabalik na magsikwat ng bulong ng swa ng ating karuba. For the go at welcome na naman kayo sa panibagong serye ng buhay ko bilang isang off-duty sikyo. Nagatiddog ay, Jessica, uray na la naangsan. Biglang nag-crave nga si misis ng pinalatang bagis, kaya kami napabili bigla, kaya tinanong ko sa kanya, "Masikog ka ba?"
Ay, nabagbaga tangiwat mo talaga.
Apay, nagkre-crave na ngarud. Nagkre-crave na.
Apay, ginaw ka? Kasama. Pada ta mga babae. At dahil siya nga yung nag-crave, siya yung naghiwa-hiwa. Pagkatapos niyang mahiwa, kinarte-karte ko naman ng maliliit para hindi malaki yung bulong ng swa na sinikwat ko sa karuba. Pagkatapos ko ang magkartib ay nag-ukis ako ng bawang, sako rin naman ang ukis saba, nagsable isuna. Insaang na nga namin ito, pinag-mix, mix, mix na namin together forever and after. Yan, yan, ano? Gasta kas dyan, nakagulgulo. Inkiwar-kiwar lang namin ito para pantay yung pagkakaluto. Hanga kasla kanyam, nakapudpudaw ta rupa mo, nakangisngisit ta teltel mo.
Ala, sikan sa DJ mahal.
Excuse me, don't me in Tagalog, wag ako. Habang nagluluto nga si misis, gusto ko sanang magpapawis, kaya ako'y nagbalsi-balsig. Tignan niyo naman kasi yung body shape ko, ang taba-taba mo. Sa sobrang pagmamahal ko nga sa aking six packet na abs, yan, tinakpan ko ng tabs. Gusto ko sana itong pabalikin, okay saba, nagriga mga amin tag-dietin. Meron nga pala akong isi-share na tips, mga beshi waknas ko, kung magbabalsig kayo ng kayo. Isipin mo lahat ng mga kagkagura mong tao, tapos ibuhos mo lahat-lahat ng galit mo dito. Kitam nagalis to mabalsig eta kayo. Okay, fast forward na nga tayo, mga beshi waknas ko. Tignan niyo naman, ang bilis ko talagang magbalsig pag naka-timelapse yung cellphone ko. Pagkatapos ko nga magbalsig, pumunta ako sa aming kusina, tapos sabi ni misis, "Ramanan na kun a, este, ramanam ati luto kun a," kunana. Kaya nga naman tinikman ko na, nag-first bite na ako, unang kagat, walang reaksyon yung rupa ko, pero nagimas. Nag-iinag na nga rin pala ako ng kayo para may panggatong ako in case of emergency na maubos yung gasol namin. I mean, yung laman ng gasol namin, okay saba, baka dagbubuyad ta nga pilosopo. Kung sa iba nga ay karne o isda ang kanilang pinapausukan at tinatawag nilang itong sinapan, ibahin nyo dito sa aming tahanan. Ang pinapausukan ko dito ay kayo para hindi na sumnep ngem diam ammok dita nakang-angpop nila. <laughs> Nagtimpla nga rin pala kami ng juice colored para naman mas refreshing, nakaghagard na ngaminin. Bale, inlasinan nga pala ni misis yung anak namin ng hindi maangang, hanga kasla kanyam nakaang-ang-ang kan nila. <laughs> Char lang. Heto na nga pala yung finished product na may sili pa, nagsarapan. Medyo may sipa ng pagkaanghang, samahan nyo na rin pala ito ng Red Cross. Ay, este Red Horse para sisipain talaga kayo ng misis nyo kapag nabartek kayong agawid sa balay nyo. Pero syempre, good boy ako kaya sa kanin ko to ihahalo. Bago magkalimutan, mega love shoutout nga pala sa tropa nating nag-request nito. Tayman Bagbagis, boss ko na, mega love shoutout kanyam, Ian Aguirre Rivera. Ito yung request mo, Lods. Nya ngarud, no bigat manen, manganak pay laengen. Pero teka muna, wait, kung bago lang po kayo dito sa page ko, huwag kakalimutang mag-follow, pa-share na rin po kung nagustuhan nyo tong video na to. Naka-standby, no bigat manen, I love you today, tomorrow, and yesterday.